Ngayong araw mga master, mag-i-install nga pala tayo ng solar setup 24 volts sa bundok.
Pahinga muna. Pahinga. Bigat.
Welcome back mga master, for today's video ito, paalis na kami, papunta kami bundok, mag install ng solar setup, 24 volt setup, small setup lang mga master. So ayan ang ating mga materyales, may railings, may charge controller, may inverter, may battery. So bali yung solar panel mga master, dati na po yung binili ng may-ari. At iyan po yung kanyang inverter at saka yung battery, ayan po yung medyo mabigat dyan sa dalawa na yan. Kaya samahan nyo kami papuntang bundok.
Ano na yung battery? Ang ano niyan, medyo paganyan lang ang ano.
At ito mga master, tumawid na ako ng sapat. Ayun ang aming kakargahan ng aming mga gamit. Yung top down namin, napaka angas na top down. Ayan oh, brand new, brand new. <laughs> Okay, so bali ito po ay hanggang baba lang po mga master, hindi po yan kayang umakyat papuntang bundok. So bali iiwan lang po namin yan doon banda sa may kapatagan. Kaya maglalakad na lang kami papuntang bahay ng aming pag-i-installan. At so yung pinatras ko na po yung aming top down na malupit, na maangas at brand new, brand new. At ayan po ang aming sasakyan naming apat. So bali apat po kami dyan mga master, isa yung anak ko at saka yung bayaw ko at yung tatay ko. Okay mga master, nandito kami ngayon, paahon sa bundok. Ayan, dala-dala ang mga materyales ng solar setup natin i-install. 24 volts. So malayo-layo pa po ito mga master. Hindi na kasi kaya ng tricycle pataas. Kahit single hirap dito.
Malayo pa mga master. Yun. Yung dala-dala ko ito. Yung battery mga master, 24 volt set. <laughs> 24 volts. 54 EH. Dahil yun lang yung nakayanan ng budget ng may-ari. So sa susunod, baka balak nilang dagdagan ito pagka may budget na. Ayan. Medyo nangangalahati na. Kanan. Pahinga muna. Pahinga. Bigat. Pahinga muna kami mga master. Hindi, lalaya mo nga. Pahinga. Hindi kasi abot dito ng ano eh. Top down. Hirap nga dito single. Pag lowered yung motor mo. Sabi talaga. May daan din pala dito. Hindi ko pa kasi nasubukan eh. Mamaya iba ang <laughs> kalalabasan. Yun yung bahay mga master. Sa wakas, nakarating na rin kami.
At yan na po mga master yung bahay na aming pag-i-installan ng solar setup. So bali yung kanilang solar panel mga master nasa may burol. So ililipat namin dyan sa may bubong kasi pinapalipat ng may-ari. Napakalayo kasi ng pinaglalagyan ng solar panel. Pero medyo liblib ang kanilang lugar at sabi naman nung may-ari ipaputol naman nila yung mga puno na makakatabon sa solar panel para masinaga ng maayos yung kanilang setup. So nandito na nga po tayo mga master at dumating na tayo. Siyempre konting pahinga po muna tayo bago tayo mag-install at talagang nakakapagod, hindi po biro yung aming paglalakad. Napakalayo po nun mga master at talagang hirap kami.
Umahon dahil mabigat pa yung aming mga dala. Napakabigat din ng battery na dala-dala ko at syempre yung inverter. Ayan, medyo talagang pinagpawisan kami dyan at talagang sobrang nakakapagod.
At yan po yung kapaligiran dito, mga master. Ayun, na doon sa burol yung solar panel na dalawa na 300 watts. Napakalayo kumpara dito sa kanilang bahay. Ayan oh. Diyan namin i-install yan sa bubong. Diyan pinapalipat ng may-ari.
Kaya abangan nyo po yung part 2 nito, mga master. Hanggang dito na lang po muna yung ating video. Maraming salamat!